Kobe Paras, kumpirmado na ang relasyon kay Kyline Alcantara. Kumpirmado na ni Kobe Paras na siya ay nakikipag-date kay Kyline Alcantara matapos ang ilang buwan ng pananahimik tungkol sa kanilang relasyon. Ibinahagi niya ang balitang ito sa isang panayam na inilabas sa YouTube channel ng Cosmopolitan Philippines noong Nobyembre isa. Nang tanungin siya kung sino ang kanyang pinakamalaking crush, ngumiti siya at sinabi, "Kyline Alcantara, kasi nagde-date kami." Ano ang opinyon mo tungkol sa pagsasabi ni Kobe ng kanyang relasyon kay Kyline sa publiko? Sinabi ni Kobe na napagtanto niyang may crush siya kay Kyline noong unang bahagi ng taon. Ngunit hindi niya sinabi kung kailan siya nagsimula ng ligawan ito. Maraming tagahanga ang nasasabik dahil nakita silang magkasama sa maraming okasyon simula noong unang bahagi ng dalawang libo at dalawampu't apat. Nag-date sila sa G M A Gala, nagbonding kasama ang kani-kanilang pamilya, naglakad sa runway sa New York Fashion Week, at nagdaos pa ng beach trip sa Quezon Province. Ano ang pakiramdam mo sa mga kilalang tao na ibinabahagi ang kanilang relasyon sa publiko? Ipinahayag ng ina ni Kobe, si Jackie Forster, ang kanyang suporta para sa kanilang relasyon noong Setyembre, lalo na matapos ang kanilang pagdalo sa New York Fashion Week. Ang kanyang suporta ay tila nakakatulong sa kanila habang tinutuklas ang kanilang bagong relasyon. Ipinakita rin ng magkasintahan ang kanilang magandang samahan sa online series na Miss Legends, na inilabas noong Setyembre dalawang libo at dalawampu't apat. Gaano kahalaga para sa mga kabataang magkasintahan ang pagkakaroon ng suporta mula sa pamilya sa gitna ng kasikatan? Hanggang ngayon, hindi pa nagkomento si Kyline sa ibinunyag ni Kobe, ngunit ang mga tagahanga ay excited na makita kung paano lalago ang kanilang relasyon. Marami ang naghihintay na makita silang magkasama muli sa hinaharap. Mukhang lumalakas ang kanilang koneksyon, at ang mga tagahanga ay sabik na sundan ang kanilang kwento. Sa tingin mo, makikita ba natin ang higit pang proyekto na may kinalaman kay Kobe at Kyline sa hinaharap? Ang relasyon nina Kobe at Kyline ay nagsisimula pa lamang, at ang kanilang mga tagahanga ay excited na sundan ang kanilang kwento. Dahil pareho silang kilala sa industriya ng entertainment, tiyak na ang kanilang romansa ay makakaakit ng atensyon at mag-udyok ng usapan sa kanilang mga taga-suporta. Paano mo sa tingin makakaapekto ang kanilang relasyon sa kanilang mga karera sa hinaharap?